Hello po sa inyong lahat. Hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay 23 ng June. June 23, 2024. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 8:12 na, alas 8:12 Sunday. At medyo natanghalian ako dahil walang pasok po eh. Opo, late po tayo ngayon ng mahigit isang oras. 1.5 hour. Ang title ko po ngayon ay itong sinusubaybayan ko na balita na actually sinagot na ito ni BONG GO eh. Pero ang topic ko ngayon ay pati si SARA Duterte kinastigo na rin si BONG GO. Yan po ang topic ko ngayon. SARA Duterte kinastigo na rin si BONG GO. Yan po ang topic ko. Nung isang araw o nung isang linggo ata yun, ay si Baste, opo, ay kinastigo si BONG GO. <laughs> Ayan po. Ngayon ay ang sumunod ay ito nga, si SARA. At yan po ang tatalakayin ko ngayon. Biblia po ang gagamitin ko. Opo. Inaasahan ko na po yan. Inaasahan ko na. At halos ang explanation ko po ay ganun kay Baste. Pero ibang verse po ang dadaanan ko ngayon. Ibang verse. Mas malalim. Opo, mas malalim. Kasi nga ay mas malalim ang kwan nito, eh, hugot nito eh. Itong Vice President ay yung isa kasi ay mayor lang siya, parang wala naman yun. Wala naman yung sinasabi niya na parang sinisingil na niya si, yun na nga, no, sinisingil na nila si BONG GO kasi ay naging senador <laughs> si BONG GO po eh. Ayan po. Iyan po ang paksa. Opo, natatalakayin ko ngayon. Pero bago ang lahat ay pasalamatan ko muna yung mga subscriber po natin. Itong number number 1. Ano bang tawag ko dun? Batch number 1. Okay. Batch number 1. Ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan. Salamat po sa inyong lahat. Al Ulalia ng Bacolod, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Josh Shalan, Elenita Sculpture ng Germany, Bert Puno, Leti Peralta ng Mamburao, Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querty Q, Jonah M, Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman de Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bongat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D., Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihenil Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintag, Leonardo Asibis, Jose Tosi. Ayan po, ano, salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating suportahan at panoorin. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro at saka si Kawaldi Carbonil. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at nakikita ko po na yung mga sinasabi nila ay makatotohanan at para po sa bayan. O sige po, at tuloy-tuloy na po tayo sa ating topic ngayon. Ang topic po natin ngayon ay pati na si SARA, kinastigo na rin si BONG Go. Ayan po. Ngayon, ang sabi ko kanina ay ini-expect ko na yan. Expected na po yan. Lalo na yung mga deklarasyon niya ngayon na nahihimay-himay po ng mga tao ay talagang ganun na nga patungo. At hindi lang po yan ang ini-expect ko. Ang huli po na parang magsisi dyan o manghinayang o maningil ay si Duterte po. Opo. Yan po ang mangyayari dyan. Lalo na kung nagigipit na sila, na sila ay huhulihin na ng ICC, ay siyempre ililibre nila ang sarili nila eh. Hindi ba? O, ano ang sasabihin niyan? Adi ididiin nila yung nagsugo. Ganun lang po yan eh. Kaya magsisisi po o maniningil yung nagsugo. Ganun po yan eh. O. At hindi po nagkakamali ang kwan. Hindi ako pwedeng magkamali dyan kasi nga ay mayroon akong history na pinagbabasihan po dyan. Ang isang napakasama na tao ay usually ang nagpapabagsak po niyan ay yung mga kasamahan niya. Opo, ganun po yan. Iyan po ang nababasa natin sa history. Opo, at nakikita natin nga yan. O, kaya nga ako, sinasabi ko na na inaasahan ko na yan. Opo. Ngayon ay mas lalong makukonfirm yan kung babasahin po natin ang mga Bible verse.
Ito po ano, ito po ang sinabi ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 2 verse 18 hanggang 20 po. Pero itong nasa itaas ay ito yung New International Version po ito eh. Basahin ko lang po ano. Ang sabi po ni Solomon dito ay, "So I hated all the fruit of my labor, for which I had labor under the sun, because I must leave it to the man who will come after me. And who knows whether he will be wise or a fool. Yet he will have control over all the fruits of my labor, for which I have labor by acting wisely under the sun. This too is futility or vanity or no value." Ayan po. Ngayon ay ito ngayon ang at least napakinggan na natin yung <laughs> New International Version. Ito naman ay aywan ko kung anong version ito, pero pakinggan lang po natin ano. Ecclesiastes chapter 2 verse 18 hanggang 20. I hated all for which I had toiled under the sun, because I must leave it to the man who comes after me. And who knows whether that man will be wise or foolish. Yet he will take over all the labor at which I have worked skillfully under the sun. This too is futile. So my heart began to despair over all the labor that I have done under the sun. Ano po ang verse 20? My heart began to despair. Desperado. Hindi ba? Ay ayan, ay hindi ako nagsasalita niyan, ay Biblia po. Nagiging desperado po ang tao dahil nga dyan sa isinalaysay ni Solomon na sa bandang huli, ayan na nga, hindi ba? Si Bong Go, ginawa nilang senador ito eh.
Sa kasaysayan po ng ating bansa, sa kasaysayan po ng politika, ang mga mayor, kahit na matagal ng mayor yan, ang hirap maging senador. Isa na dyan si Gordon. Ilang beses natatalo yan sa pagkasenador. Pero magaling na mayor yan at sikat na yan. Ay ito, hindi naman mayor ito eh. Hindi po mayor yan si BONG GO. Assistant lang yan ng mayor o aywan ko kung ano ang kwan niya dyan. Alalay lang ng mayor o baka administrator lang ng munisipyo. Hindi ba? O, pero nagawa nilang senador. Bakit po? Bakit nila nagawang senador? Kasi nga pinatay nila yung transparency server nung eleksyon nung 2019. Pinatay po nila yan. Ganun po kasama ang tao. Kaya nilang gawin yan. Kaya nga ako paulit-ulit ko na lang sinasabi dito eh. Hindi po ako nagsasawa na ipakita na ang tao walang hanggan po ang kasamaan. Walang hanggan po yan. At hindi pa naisip ng tao ang pwede pa na gawin ng masama sa susunod o sa hinaharap. Ayan po. Ngayon lang po nangyari yan na pinatay po ng 7 oras ang transparency server na kung saan doon po tumitingin ang lahat ng tao, pati media, pati mga kandidato. Doon sila tumitingin po yan eh. O, ng resulta ng eleksyon ay wala silang makita, <laughs> hindi ba? O, kasi nga pinatay nila eh. O, at nung binuksan nila alauna na po ng umaga, ng madaling araw, kinabukasan, namatay ng alas 6, nung eleksyon alas 6 ng gabi, kinabukasan na nagkaroon ng resulta. At nung pinalabas na po nila ang resulta, o ito na, ito na, sabi nila ito na. O, alauna ng umaga ay nakatulog na po ang mga tao eh. O, 75% na. 75% na ang nabibilang. Ayan na. Panalo na si BONG GO. Hindi ko alam kung number 5 o number 6 yan. Pero magkakasunod sila ni Bato de la Rosa at saka ni Imee Marcos. Ayan po. Sa kasaysayan din po ng Pilipinas, ngayon lang na zero ang oposisyon. Kung maalala nyo po yung Otso Diretso, na napaka-imposible po niyan. Pero ay sige, nagawa nila. O sige na, at wala tayong magagawa kasi hawak nila lahat eh. Pero mayroong tayong lalapitan dyan, ang Diyos, hindi ba? O may Diyos eh, na alam yan eh. At ito na nga, kaya ko sinasabi na sila later on ay, ayan nga, mag-aaway-away yan. O, hindi ba? At ganyan na nga ang nangyayari.
Yung ginawa nila, yung plinano nila, hindi po mangyayari yan kasi nga may Diyos. Hindi lahat ng panahon ay sa kanila. Oh, hindi ba? Oh, ayan po. James 1:17, every good gift and every perfect gift is from above and come down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. Ayan po, hindi ba? Oh, paborito ko po ito. Kasi nga po, ang tao nagbabago po eh. Hindi ba? Kaya huwag na tayo magtaka kung sasabihin ni Basti, "O anong ginagawa mo, BONG GO? Anong ginagawa mo dyan? Bakit tahimik ka?" Oh, ay nagbabago po ang tao <laughs> eh. Hindi ba? Ayan po oh. Every good gift and every perfect gift is from above. Ibig sabihin, galing po sa Diyos. And come down from the Father of lights. Tinawag po yung Diyos na Father of Lights. Kasi nga, ay sa Kanya nanggaling ang ilaw po eh. O ang liwanag, hindi ba? Kung minsan ang Diyos ay tinatawag na liwanag yan eh. O, with whom there is no variableness. O, nagbabago, hindi ba? Wala daw pagbabago. And neither shadow of turning. Oh, ano ba yung shadow natin? Sa umaga na andun sa kabila eh. Pagtanghali ay siyempre nasa tapat mo yan o maliit lang yan. Pero pag medyo malapit ng hapon o gumabi, nasa kabila naman. Shadow of turning. Ayan po ang mga tao. Ayan po, hindi ba? Oh. Si Bongbong Marcos na ini-expect nila na magiging kwan nila, tagasunod, hindi ba? Tagasunod lang yan kasi nga ay unity team, eh, hindi ba? Unity team. Pero hindi nangyari. Oh, hindi ba? There is a shadow of turning. Kasi nga tao yan eh. At yan po ang pinapanhik ko sa inyo. Bakit nagsasama sila ng loob kay BONG GO? Bakit masama ang loob nila? Kasi nga, yung ini-expect nila, ginawa nga nilang senador yan eh. Hindi ba? Oh, maniwala po kayo sa akin.
Niloko lang nila ang eleksyon noong 2019. Niloko lang nila at mas lalo na pala itong 2022. Oh, niloko lang nila yan. Oh, ay pero nga ay hindi naman magaganap eh yung mga plano nila, yung mga panukala nila. May mga panukala kasi sila yan eh, pero hindi magaganap kasi nga may Diyos eh. Pag dumadami na po ang tao na umiiyak, kung dumadami na po ang nagrereklamo at umaabot na po sa Diyos yung mga reklamo, katulad yung diniscuss ko kahapon, anong isang araw, yung Sodom and Gomorrah, hindi ba? Ay nakasulat pala doon, yung mga hinaing ng mga tao ay umabot na ng langit. Kaya <laughs> ganon. Oh, sobra ng kasamaan. At ganon din nung kapanahunan ni Moses, nung tinawag siya ng Panginoon, kasi ang reason ng Panginoon, I have seen the oppression of my people in Egypt, sabi niya eh, and I have heard their cry. Ayan po ang sinabi ng Panginoon. Naririnig po ng Panginoon yan eh. Ay aywan ko ba kung bakit itong mga DDS, ha? Parati yan ang paborito nilang kwan eh, salita eh, yung iyak, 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 sabi nila, umiiyak na raw. Ay oo nga. Oh, umiiyak nga, ay dahil dinaya kako yan eh. Dinaya ang eleksyon eh, kaya iiyak talaga. Ay pero may Diyos po na maririnig yan. May Diyos ang sabi ko. At kung narinig ng Diyos yan, kahit na isa lang ang matino o matuwid, didinggin po ng Diyos yan. Oh, kaya delikado kako yan. Yang nanloko ng eleksyon. Oh. Niloko ba nilang eleksyon? Ay opo, niloko yan. Kaya nga ito nang sinasabi nila eh. BONG GO, anong ginagawa mo dyan? Hindi ba? Magsalita ka. O, hindi ba? O. Hindi ba? Ayan na po, hindi ba? Lumalabas na. O. At nahuhuli na sa salita nila. Ano ang sabi ni SARA ngayon? Yung pinakahuli.
Ang sabi niya, ang Uniteam ay pang-eleksyon lang yon. Ayan na po eh, hindi ba? Wala namang katotohanan dyan eh. Noon ko pa sinasabi yun. Puro drama, hindi ba? Puro drama, walang totoo dyan. Wala. Dapat nga sana, mga leader natin sila, kahit na isa man lang sana eh, magsalita sila ng totoo, wala yan. Puro drama yan. Ha? Parang pelikula, hindi ba? Make believe. Ayan po. Hindi ba? May nakasita na eh. May nakasita na si Dimjus. Yung Dimjus. Kaninang umaga, pinakinggan ko yung kwan niya. Ha? Yung paliwanag niya. O ayun naman pala eh, inaamin mo na ngayon na walang totoo doon sa Uniteam eh. O, ay puro panlilinlang, sabi niya. Ay, ang tawag nga niya ay puro drama eh, hindi ba? Drama. <laughs> Hindi ba? Oh. Ay, dapat minsan naman ay magpakatotoo, <laughs> hindi ba? Oh, ay palagay ko wala nang maniniwala eh. Opo. At ang dami kong nababasa ngayon, kahit na anong sabihin na nila, totoo ba yan, sabi nila? O baka drama na naman yan, hindi ba? Ganun eh. 1 Timothy 6:10. For the love of money is the root of all kinds of evil. Ayan po ang sinabi ni Paul kay Timoteo. O, bata pa kasi ito si Timoteo. O, bata pa yan o pinakabata sa mga disipulo ata ni Paul. O, kaya ito pinapangaralan niya. For the love of money is the root of all kinds of evil. By craving it, some have wandered away from the faith and pierced themselves with many sorrows. Ayan po. Ulitin ko lang po ano sa sarili ko lang po na mas kabisado ko yung kwan eh, yung ibang version eh. 1 Timothy 6:10, for the love of money is the root of all kinds of evil.
People who want to be rich. Ayan po ano. Some have abandoned their faith and pierced themselves with many sorrows. Ayan nga, desperado na sila. Hindi ba? Sinasabi nila eh, aywan ko lang kung totoo yan o drama lang yan, <laughs> hindi ba? Ay basta ako, ang alam ko dyan, magkakatotoo yan. Opo. At hindi pa yan ini-expect ko ano, pag ito ay tumistigos, ano, pag ito ay tumistigos po laban kay Duterte sa international, sa ICC po, ayan na. Ayan na po ang talagang hatol ng tadhana na masasabi ko. Oh. Hindi ba? Oh. Ngayon pa lang eh, nakikita na natin eh. Hindi ba? Oh. Ay mahirap po magkamali ang Biblia. Mahirap. Kaya ako, ang pinaniniwalaan ko ay yung Biblia. Hindi po ako naniniwala nung sinasabi nila na unity team sila at yung sinabi ni Imee Marcos na forever ang unity team, ay paparusahan ka kako ng Diyos yan. Alam mong kalukuhan yan. Bakit sasabihin mo yan? Hindi ba? Oh. Kasi alam ng mga politiko, there is no permanent. Hindi ba? Prince in politics, permanent, kwan lang. Yung tawag nila ay interest, hindi ba? Oh. Alam niya yan. Ay bakit sasabihin niya na permanente daw yung unity? Ayan nga, kaya napaaga po, napaaga yung pagkawatak-watak nila. Ayan po. Yan ang nakikita ko dyan kasi nga talagang paparusahan po yan. Paparusahan sila yan. Kasi niloloko nila po ang tao eh, <laughs> hindi ba? Ay wala naman magawa ang tao, di ba? Walang magawa eh kasi nga ay ang military natin na yes sir lang yan eh. Pulis, ganun din, yes sir. Kasi ayaw nilang matanggal po sa serbisyo, hindi ba? O, ay kung may lima lang yan na matataas, ay pwede na. O, kaya nga ganun yan. Pero ang iba po dyan, alam ko, yung matutuwid, pumapalag po yan. Kaya lang, wala silang magawa. Kasi ang ina-point ay yung hawak nila sa leeg. Katulad ni Bato de la Rosa, hindi ba? O, ganun lang po yan. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at sana tayo ay may natutunan. At ako po ay bago po ako magsalita dito ay nananalangin po ako sa Diyos na sana yung mga nakikinig ay paboran niya o bigyan niya ng wisdom. Opo, na nanggagaling po sa itaas. O sige po, at Muli po ay isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan, mga minamahal. Good morning po sa inyo at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po ng marami. Salamat po.